Here they are, Marco Sison, Noche Buena. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Everybody sing! Thank you very much for coming, ladies and gentlemen. Join us, the Kaluyal and all the audiences who are here where I am on live streaming. Here they are. Pasko na naman, kinakanta ko na po. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman.